Haharang pala dito ang ano. Haharang dito yung tubig kaya lumalim, hindi naman dapat lalalim ng husto. Kasi dito halos walang labasan ng tubig, oh. Naghahanap talaga ng malalim yung mga bata. Oh, di ba? Kung itong kanal na ito malalim, may lalabasan yung tubig. Oh, wala na eh. Hanggang dyan lang yung tubig, walang tubig, oh. Dito walang malabasan. Dati dito lumalabas ang tubig yun eh. May kanal dyan. Tapos may drainage yan pa, ano doon, tawid. Ay, nabarahan pa yata. Gandang bahay dito, pero yan. Yan sila, safe sila sa baha. Barahan yata. Mabaraya pala, no? Hawak lang, no? Dito tayo sa Purok 5, San Juan. Yan o, Purok 5. Oh, bahay ni Tenten, Evelyn. Seven Evelyn. May parking na dito. Dito talaga malalim. Yung area ito, ito ang malalim. Ito nagmumula. Yan.
Ay, tika! Hello, tika! Bahala na, kakalo man ito. Sumayad ka mu atyan ken. Managsilong basura. Tatapon kayo ng basura, di naman naano dyan, dyan lang yan mapipirmi. Oh, yan. Oh, ito naman yung sitwasyon namin, oh. Ba, niluto mo na?
Niluto ko na. Ang isa na ito ko.
Ito lang eh.
Nababad yung masyado bitis. Ano yan?
Kami na. Iluto mo yung paborito ko. Okay, bye-bye. Thanks for watching, mga ka-Tyler.